Tatay, damit dyan. Pamalit ninyo. Ito po, may dala pa ako sa inyong pagkain.
Salamat, Lisa.
Okay po. Wala pong problema.
Lisa, uwi na na sana ako ng ano.
Mm.
Kinukuha na ako ng kapatid ko sa...
Oh, eh, ba't hindi pa po kayo sumama?
Uy! May trabaho pa ako sa bulungan, hindi pa
Eh, paano naman po kayo makakatrabaho niyang ano na yan, lagay niyo na yan?
Hindi, nag-ano ako, naglilinis lang ako timbangan.
Ah, ganun po ba?
O, nilalangisan ko lang yun.
Ah, opo.
Yan ang trabaho ko rin eh.
Ah, kamusta na po yung mga sugat ninyo?
Ito magaling na, ito magaling na.
Mm. Dapat po umiinom kayo ng ano.
Kaso pag
Ano ba yun?
amoxicillin,
Magpa-check up po muna kayo. Gusto niyo samahan ko kayo magpa-check up?
huwag na. Sa mama ko check up. Bago yung jowa ko na.
Aba, <laughs> talaga naman, may jowa pa kayo ha? <laughs> Hi!
Hindi ako di iwala dyan.
<laughs> Apo.
Kaso tiki.
Ah, okay lang po.
Tiki.
Importante may kasama kayo dyan.
Oh.
Mabuti po yung ano ninyo, magaling na. Yung mga sugat nyo.
Ang galing.
Wala po kayong diabetes, tay?
Ang galing na. Ah, wala.
Wala kayong diabetes?
Wala naman.
Ay, mabuti naman po kung ganun.
Galing na. Pag ano, nangangati, ate.
Opo, dapat po ano.
Ay, naman.
Opo, ay wag niyong kamutin. Ganyan-ganyan ninyo lang.
Ay, nak.
Tatay, asan kayo kagabi? Asan kayo kagabi?
Ah, dito ka, ah.
Dito lang kayo kagabi? Di ba lakas ng ulan?
Ah.
Malakas may ulan kagabi. Pupuntahan ko po kayo dapat kaso hindi naman natila yung ulan.
Ang lakas ng ulan eh.
Oo nga po eh.
Hindi nga ako makatulog dito. Sabi ko, ay.
Dadalan ko nga po kayo ng damit na pamalit. Sabi ko baka nabasa na kayo.
Hindi, nandun ako sa ano, bilihan ng mga kwintas.
Ay, na doon po kayo nagtigil.
Sarap ng ano, ng...
Ah, tatay, huwag niyong pabayaan yung sugat niyo.
Oo. Oo nga. Ang gusto ko, bilang mo ko ng ano ba yun?
Amoxicillin?
Hindi yung, ano ba yun, Lisa, yung maitim?
Ano po yun?
Wala.
Penicillin. Penicillin?
Yung ano yun, nasa bote lang maliit.
Oo nga po, ano pong pangalan nun? <laughs> Hindi ko po alam.
Nalimutan ko na.
Ano po yun, tay, kasi? Kailangan po magpapacheck up.
Kalimutan ko na ngayon.
Kailangan po magpapacheck up po tayo para mabigyan po kayo ng tamang gamot. Hindi po kasi pwedeng bumili ng mga antibiotic ng walang ano.
Dumadami ba? Dumadami ang sugat ko.
Huwag niyo po kasing kakamutin para hindi dumami.
Nangangati.
Mm.
Gabi na, eh, pumunta ka pa rito.
Galing po ako doon sa Las Piñas. Sa tita ko po, pumunta ako sa tita ko.
Ay, tay, kainin niyo na to.
Pipi yan eh.
May sabaw dito, oh.
May mamaya.
Matatapon. Binili ko lang po yan dyan sa karinderya. Wala po kasi kaming...
Dito ka muna. Iwanan mo na ako.
<laughs> Matagal pa po, matagal pa.
Napapaiyak na ako pag nawala ka.
Mm. Naku po. <laughs> Tatay talaga.
Oo nga.
Matagal pa po kami uuwi ng Laguna.
Para pag ito December.
Mm.
Baka wala na ako, nasa Cavite na ako.
Ay, mas maganda po yun para may matitirhan kayo.
Kinukuha na ako ng kapatid ko eh.
Ay, may kapatid pa naman po pala kayo doon eh.
Si Seni.
Sama na lang po kayo doon para maayos yung kalagayan ninyo.
Ang sabi ko naman sa kapatid ko, kukunin mo ko,
Oh.
ano trabaho ko ron?
Eh, wala naman po kayong magiging trabaho talaga dahil sa kalagayan nyo na nga po. Magdilig na lang kayo ng halaman, magtanggal ng damo-damo.
Papakain niyo. Papakainin niyo lang ako. Mabuti kung may papakain ka.
Mm. Mm.
Ay dito, marami nagbibigay sa akin.
Oo nga po, marami nga po nagbibigay sa inyo kaso dito kayo natutulog sa kalsada.
Diba? Katulad si Lisa, diba Lisa?
Mm. Eh, ang hirap po ng kalagayan ninyo eh.
I love you, Lisa.
<laughs> Naku, si tatay. <laughs>
<laughs> Masayahin ako pag ano, nakikita ko to.
Apo.
Eh, hindi pumupunta si Lisa. Ano kaya?
Busy po ako, busy. Dami, marami po ako inaasikaso.
Kaya sinasabi ko, Lisa, ano kaya?
Hinanapan ko po ng bahay yung anak ko eh.
Butasin ko to, magpapakamatay na ako.
<laughs> Ay, naku po, wag naman po. Sumama na lang kayo sa kapatid niyo. May kapatid pa naman pala kayo eh.
Mahirap na buhay doon.
Mm.
Dati na ako sa Bacoor eh.
Ah, dati na po kayo doon tumira. Eh, kung ano pong meron, di pagsaluhan ninyo.
Wala rin, napapabayaan din ako eh.
Ah,
Eh dito, wala nagpapabaya sa akin mga.
marami nagmamahal sa inyo. <laughs> Bagong gupit si tatay ah.
Diba?
Mukhang nagpapapogi kayo ah. Pinapapugian niya si ate?
Alang-ala sa jowa.
Ah! <laughs>
Kaso pipi.
Ah, okay lang po yan. Basta mabait.
Kung ano sabi mo, hindi niya alam yun. Oh.
Nagkakaintindihan naman yata kayo eh.
Pakatapa ko niya.
<laughs>